Hello guys! Magluluto tayo ngayon ng ginataang tulingan pero bago ko yan gagataan, ipapaksiw muna natin siya. At inilagay ko na nga dyan ang sibuyas, bawang at luya, pati na rin ang sili. Ilalagay na nga rin natin ang iba pang panimpla, ang asin at ang suka. Kasama na rin ang pamintang buo at nilagyan ko nga rin pala yan ng magic para lalo pang maging malasa. At pagkatapos nga nating ilagay ang mga ingredients, ipapaksiw na natin siya. Sa ginataang isda, mas masarap talaga ang pinapaksiw. Mas nanunuot kasi ang lasa nito. Pakukuluan lang natin ang isda hanggang ito ay maiga ng konti. At ayan nga, kulong-kulo na ang ating pinapaksiw na tulingan. Tikman natin siya kung sakto na ba ang lasa ng pagkakapaksiw natin. Ayan, at sakto na nga sa panlasa natin ang asim niya. Maaari na nating ilagay ang ating liputok na gata. Ang liputok na gata ay yung unang piga ng niyog na binili natin. Pagkatapos nga nating mailagay ang gata, pakukuluan lang natin siya at hindi ko na siya tatakpan. Ang turo nga kasi ng nanay ko ay kapag nailagay daw ang gata, hindi na ito dapat tinatakpan dahil ito daw ay lumalabnaw kapag ito ay ating tinakpan. After a few minutes, ayan na nga, kumukulo na nga ang ating ginataang tulingan. Na-excite na nga ako sa lasa, amoy pa lang ang bango na. Ang ginataang paksiw na isda ay isa sa pinakamasarap na ulam para sa akin. Mas marami nga akong nakakain kapag ganito ang aking ulam. At mukhang mapapalaban na naman nga ako nito sa kainan. Hahaluan ko nga rin pala yan ng aking paboritong gulay, ang malunggay. Mabenta nga sa akin ang gulay na to, marami kasi ito sa gilid namin. Masustansya na ay libre pa. Nang nakaraang araw nga yung bunga naman ng malunggay ang aking niluto. Nakakadagdag din sa sarap ng ginataang paksiw natin kapag meron tayong inihahalong dahon. Dahil mabilis lang maluto ang dahon ng malunggay, pakukulan lang natin to ng konti. Hahanguin na nga natin ang ating ginataang paksiw na tulingan.
Luto na ang ating ginataang tulingan. Tara, kain na tayo!